Yo, what's up, what's up, mga ka-zombie? Eh, muna, sabi ko dyan. Ayan, sa sasakyan ako niya, nag-aantay ako sa tropa ko. Uh, tagal ko na rin kasi hindi nakapag-video about sa pagbebenta ng kalakal. Ngayon, kaya ako nag-video kasi magbebenta ako ng kalakal ngayon. Pupunta tayo mamaya ulit. Ngayon, sinashoutout ko pa yung Raptors. Yan. Yun nga. So, maya-maya, babalitaan ko kayo. Magbebenta tayo ng kalakal. Malalaman natin kung magkano ang ating naibenta. Okay? Magta-transition na agad tayo in five, four, three, two, one. Ay, wala pa pala. O, sige, ulit, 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 ulit. Ayan, update ko kayo in five, four, three, two, one. Let's go! Ayan guys. Andito na nga tayo ngayon sa bentahan ng kalakal. Ang kalakal dito guys, ano, drive-thru. Yan, binababa ko na ang aking mga epektos. O, pasensya na kayo sa taba ng baba ko. Kasama yan sa buhay. Yan, bababa ko muna. Pa-English-English pa ako dyan. Sabi ko, may mga bote akong kasama kaya dahan-dahan baka mabasag. At baka mabawasan pa yung kita ko. Yan, isang garbage bag na malaki yan pero <laughs> nasa loob niyan eh iba-ibang mga garbage bag. Nandiyan dyan lahat bote. Halo-halo na yan. Yan, sabi ko, ingatan at baka mabasag. Alam nyo na, mahirap sugatan. Kawawa naman si kuya. Yan. Yan. Ngayon, antay na lang tayo. Nag-aantay tayo dyan, guys. Ayan, pinapakita-kita ko pa. Sabi niya sa akin, baka gusto, pwede daw tulungan ko siya. Alisin ko na daw sa plastic. Kaya sabi ko, sige, ayan, ayan mga sauce, bawal yan. Hindi yan kasama. Mga sauce ketchup, mga ganon, bawal na hindi nila tinatanggap. Saka yung mga mantika na ano. Yan, sabi ko, sige, tulungan kita. So, ayan na nga. Konti na lang yung bilang niya. Video-video muna ako habang nag-aantay kung magkano yung kikitain natin. At eto na nga guys, ayan na. Kumita tayo ng sixteen dollars. Ayan, ayan po yung bentahan dito guys. Ganyan po, mahalaga po ang mga kalakal dito sa Canada. So, that's it for today. Thank you!